Hello, hello guys! Hello po. So, first time na vlog ko to. And first time travel outside Philippines din to guys. So, finally, my dream come true. O, diba? Magta-travel ako sa Japan ngayon. Dito na nga kami sa airport. Ayan, I'm so excited guys. Pero wag kayo guys. My gosh. Sobrang pinagdaanan ko sa immigration guys. Ito na nga. Tinanong ako ng immigration officer, saan daw yung mga documents ko. Wala akong pinakita. Napaka ano ko guys. Ewan ko anong nasa isip ko bakit di ko dinala. So ingat-ingat guys sa mga nagpaplanong mag-travel. Always bring with you your documents guys. Diba? Para iwas offload tayo guys. Sayang naman. So wala kasi akong pinakitang ano, certificate of employment. Yung leave letter ko wala. So ang meron lang ako is yung pictures. So, pero thankfully, naka-board din tayo, di ba? So, dito na, welcome sa Japan. Dito na kami sa Japan Airport. Sa Osaka po ito, guys. Airport ng Osaka. So, ayan. Pagod at murag ang atin nyo. So, ito na yung van ng agency sa Japan. Ayan. 1 hour travel daw ito, guys. 1 hour travel papunta sa hotel namin sa Nara. Smile Nara Hotel. So, ayan guys. So, tungkol dun sa immigration guys, ito na nga. Napakahigpit nung ano, natsambahan ko yung mahigpit na <laughs> siguro hindi na mahigpit. Natanong lang, nagkataon lang na hinahanap niya yung wala sa akin. Yung leave letter ko sa work, yung certificate of employment ko. Meron nga pero sa picture, pero pagtingin ko sa picture, wala din naman. Na-delete ko ata yun. So, be careful guys. Buti na lang ito nangyari guys. So, nakiusap ako. So, dinala niya ako sa second immigration doon sa loob. So, ayan, tinanong lang ako ng konti. Mga 5 question siguro. Sino nag-sponsor sa akin? O, taga saan ako? Ganon, mga ganon ba? Yung mga mostly personal questions. So, nasagot ko naman. So, ayun, tinulungan pa nga ako ng second na nag-interview sa akin sa immigration na mag-stamp siya na nga, 'di ba? Stamp na nga yung passport ko for boarding. So, ayun guys, kinabahan ako doon, pati na yung mga kasama ko na seniors. Kasi mga kasama ko sa grupo, seniors guys. So, Sino naman mag-aalaga? <laughs> Sino nang mag-guide sa kanila pag wala ako, di ba? Ako lang yung bata doon, guys. Oh my gosh. So, sino mag-a-assist sa kanila? So, ako na nag-assist-assist lahat-lahat sa kanila. From Trinidad to Manila to Man Airport. So, halos lahat in-assist ko sila. So, sobrang haggard ko na dito, guys. Halos gusto ko, oh, di ba? Dito na nga kami sa hotel namin, guys. Sobra na pa ang pagod ko dito, guys. So, hindi na ako nag-video, pictures, konti lang. So, ang linis naman, ang cute ng rooms, good for two. At pang isa na din, guys. So, ito guys, tulog na ako ha. See you sa breakfast. So, ito, morning guys. Good morning, good morning. Sarap ng pagkain nila, guys. Of course, di sana ako kakain, pero sayang naman binayad namin, di ba guys? So, ayan. I-enjoyin ko na lang muna yung mga food dito. Tapos, diet-diet na lang sa Pilipinas. <laughs> Di ba? So, ayan. So, enjoy-enjoy ko muna yung food. <clears throat> So, ayan. Napakasarap ng bread nila. My gosh. Ayan. Gustong gusto ko yung bread. So, of course, di talaga mawawala yung outfit check, guys. <laughs> Pasensyahan niyo na ang lola niyo. O, di ba? Nag-feeling-feeling, rumampa pa nga sa aisle. O, di ba? Ayan, lumabas na kami ng hotel, papuntang Nara Deer Park. Oh, excited mga lola niyo, guys. Ayan yung tour guide namin, dalawang lalaki. O, di ba? Ayan, nasa kami sa station, bus station. Malapit lang ito sa hotel namin. So, bili lang yung tour guide ng ticket. So, wait lang kami ng konti. Ayan. 10 minutes away lang yung Nara Deer Park sa hotel namin, guys. So, ayan. Napakaganda, napakalinis, guys. Wala kang makikita mga papel, cellophane sa mga daan, guys. Pati mga chambucha, walang usok, guys. Wala kang maamoy na usok ng sasakyan. As in, wala. Hindi madudumihan yung ilong mo. <laughs> Diba? Di tulad dito sa atin sa Pilipinas. Everywhere usok. Oh my gosh. Pero dito guys, my gosh, ma-appreciate mo talaga gaano kalinis. Diba? So, andito na nga kami dito sa Deer Park. Ayan, kita mo naman, maraming kahoy, maraming puno. So refreshing, my gosh. So, sabi ng tour guide namin, Yung mga deers daw dito, bumababa sa umaga kasi maraming tourist na nagpapakain sa kanila. So, gustong-gusto nilang bumaba sa umaga. Pero sa hapon naman, naakyat na sila sa bundok para doon na magpahinga. So, ayan. Welcome to Nara Deer Park. Ayan, may naabutan kaming cherry blossom. Ganyan pala ang itsura ng cherry blossom. So, ayan. Walking, walking. Nakakapagod pero worth it, guys. Kasi pag andito ka talaga sa Japan, kailangan mong enjoyin. Huwag puro reklamo. <laughs> Diba? O, diba? Yung mga matatanda nga. Ayan, oh, museum yan, guys. So, ayan yung mga matatanda, guys. Believe ako sa kanila. Ang lalakas pa ng mga tuhod. Diba? Ayan, sa loob kami ng Deer Park. Napakaganda, guys. Ayan, may nag-feeding. Deer feeding. Hindi na kami nag-try ng mag-deer feeding kasi inahabol namin yung oras namin. So ito, andito na kami sa temple. Ito yung first itinerary namin to visit yung Golden Buddha. Biggest Buddha in Japan. Ang pakalaki ng temple, guys. Pero hindi yan yung temple. Sa loob. Ah, diba? Ayan. Nasa isang side. Ah, diba? Makikita natin mamaya later on gaano kaganda, gaano kalaki yung Buddha at saka temple, guys. Yan. O, diba? Refreshing talaga yung mga kahoy. Kaya sa atin, guys, huwag nating putulin lahat ng mga kahoy natin. At magtanim pa nga. Ah, diba? Ayan. So, video-video tayo ng fest para naman may proof. Proof. Ayan. Yan yung temple na sinasabi ko, guys. Sa likod niyan. Sa likod niyan. Di ba, papasok tayo sa side. So, later on, makikita niyo, guys. Ito na nga. Nakabili na yung tour guide ng tickets. 800 yen each person, guys. Kung gusto niyo pumasok at tumingin dun sa Buddha, pwede naman kayong magbayad. Pero pag gusto niyo mag-stay out lang, pwede din naman mag-antay kayo sa mga grupo niyo, guys. So, ito yung bahay ni Buddha. Ayan. Apakalaking building yan, guys. Nasa malayo lang, pero ang laki niyan. Tingnan niyo naman yung mga tao, guys. Ang liit-liit. So, ayan. Ayan, gusto kong i-try ito. Nahiya naman ako. So, ito naman sa loob ng temple. Ayan, yung pinakamalaki. Ayan, yung right na Buddha. May right and left na golden Buddha, guys. Pero yung nasa sentro, hindi ko alam anong kulay yun. Yun yung pinakamalaking gold Buddha. So, ayan. Yung Kahoy, may abot yan, may butas yan. Ayan, kung lulusot ka daw dyan, kasing size kasi yan yung ilong, butas ng ilong ni Buddha. So, na-try ko, kailangan kong i-try, na intriga ako guys. So, ayun, nakapasok, nakalusot naman. So, ito na nga. Oh, ito rin yung interesting sa akin. Kailangan kong matry to. So, nagtanong ako sa tour guide. So, paano siya gawin? So, kailangan hugasan yung right hand, yung left hand, tapos pwede ka nang uminom, tapos hugasan mo na yung handle. O, di ba? May natutunan ako sa culture ng Japan. So, ganyan pala. Ah, di ba? Nakaka-enjoy naman mag-aral ng bagong kultura, di ba? Sa atin kasi basta inom lang eh, di ba? So, ayan. Next naman. Walking around. Ayan, nasa lake. Sa Deer Park pa rin. Sa Deer Park pa rin, guys. So, ayan. Daming deers. Ayan, napaka-cute. Napaka-fresh ng water. Diba? Oh. Ni-enjoy nila yung tubig, guys. Ayan, diba? Refreshing kasi. So, ayan. Yung mga side na to, pangpasalubong, mga pang-remembrance kung gusto nyong bumili. Kaso hindi kami bumili, guys. So, ito, oh, di ba? Napakadisiplinado ng deer na to. Alam magpedestrian. <laughs> Tulad sa Pinas. Joke lang. So, pigeon, oh, di ba? Napakaamo ng mga pigeon, oh, di ba? Nanghihingi din sila ng pagkain. Ayan. Ayan na nga. For the second time, di na kontento ang atin nyo. Nag-try ulit. <laughs> Wash left hand. Wash right hand. Tapos inom. Ano, may nakita akong afam. Hello. <laughs> Daming afam, guys. Di ba? Pero hindi yan ang hanap ko dyan. Gusto ko lang mag-travel. <laughs> Gusto ko lang mag-tour. Ah, di ba? So, ayan. Enjoy. Napaka-refreshing ng water. Ayan. So, finally, na-try ko for the second time. So, ayan. Gala-gala ako. Diyan sa labas. Ah, di ba? Kailangan kong bumaba dyan. Oh, di ba? Napakaganda kasi ng red flag under the green trees. Oh, di ba? Ayan. Pumicture. Oh, ayan. May sakura tayo. Ayan. Napakaganda, guys. White na may pink na may dark pink. Ah, di ba? Kita niyo naman. So, ayan guys. Napagod ng mga lola natin. Kailangan namin kumain. Ako na din. Gutom dito guys. So, tingin-tingin kami ng restaurant pang lunch. So, nakita namin yung ramen. So, Gusto ko din talaga matry yung ramen guys ng Japan. Apakasarap daw kasi eh. So, kailangan natin i-try. Must. It's a must try. <laughs> And it's a must. So, ayan na nga guys. Nag-order. Apaka-high-tech ng way ng pag-order guys. So, di ba? Pero pag di natin maintindihan, pwede naman sa English translation naman guys. Or pwede kayong gumamit ng Google Translation. So, yun yung gamit ng Japanese SIM card guys. Kung gusto niyong bumili, ayan. Bili na lang kayo. So, ayan. Apakalaki niyan guys. Apakalaki ng bowl. Kita niyo naman, malaking masyado para sa mukha ko. Sarap ng sabaw niya guys. Sobra. Oh my gosh. Naubos ko talaga yan guys. Napakasarap. Hindi ko alam anong nilagay nila. Bakit napakasarap. <laughs> Napaka-authentic guys. Original ramen yan guys. Original. Yan talagang napili ko yung original para naman malalasahan ko yung anong lasa ng original ramen. So, ayan guys. Tapos na kaming mag-lunch. First lunch namin sa Japan. Ayan. Lakad-lakad lang. Tingin-tingin ulit sa labas. Baka may makitang pangpasalubong. O, diba? Actually, may napuntahan akong store dito guys. Napakaganda ng mga bags nila. Yung ang hirap bang ano, matanggal yung mga tahi. Diba? May nabili ako, apa cute, pero hindi ko na videohan na yung store. Ang gaganda ng paninda nila guys. Ayan, mochi. Hinanap ko talaga yung mochi guys. Oh, nagtanong ako nasaan yung mochi. Ayan. Pag may <laughs> makikita ka talagang pila, yan na yun. Yan yung pinipilahan. Mochi. Sa wakas, na-try ko na din yung sikat na mochi sa Japan. Ah, diba? Pakasarap guys. Sarap siya. Diba? Enjoy na enjoy ang ate niyo. Ah, diba? Sarap naman kasi eh. Diba? Mochi mochi. So, ayan. May nakita ulit kaming sakura. Ayan. So, dito naman, labas ng Starbucks. Napakalinis, apakaganda. Diba? Wala kang makikita kahit anong dumi na papel, cellophane, or ano man dyan. So, ma-appreciate mo talaga ang Japan sa kalinisan, guys. Although naman sa ibang daanan, may makikita ka pa rin na, lalo na sa mga basurahan. Oh, normal naman yun, guys. So, nagkalat-kalat. So, ito guys, palakad-lakad lang before kami pupunta sa bus station para umuwi sa hotel. Tingin-tingin lang ng konti. Baka may mabili. Actually, sa store, may nakita akong fruits and vegetables dito. Bumili ako ng apple dyan, guys. Napakalaki. <laughs> Try ko lang. Gusto ko lang matry. So, ayan, guys. Naantay na namin kasama namin para makapag Bus na at umuwi at makapagpahinga. Ayan na nga guys. Ito na yung papunta sa hotel namin guys. Lapit lang naman kasi yung bus station sa hotel namin. It's just 3 minutes walk. So, pwede ka din maglakad-lakad kung gusto mo. Pag marami kang time, pwede rin. So, ayan guys. Papunta na ako sa hotel dyan. Bit-bit ko yung apple ko. <laughs> Nasa bag ko. Ayan, yung vending machine. Di ka talaga mauuhaw kahit saan. Every corner may vending machine. So, ayan. Sa kaliwa, hotel namin dyan. Ayan na nga. Kinain niya niya yung apple niya. <laughs> Tapos magpapahinga ako dyan, guys. After that, magsha-shower. Or maliligo ako dyan actually. So, lahat kompleto. Hair dryer, may mga tea. Lahat. Ayan, lumabas na ako guys for dinner. Ito yung second dinner namin. Kasi yung arrival namin, may dinner na kami. So, ito na nga. Sa labas ng hotel, humanap ako ng restaurant para makakain ng dinner. Ayan, sarap na sarap ako dito guys. Sa lalo na yung sticky rice guys. Sobrang sarap. Gusto ko mag-uwi ng bigas. <laughs> So, I'm not sure kung ano pwede. So, di ba? Sarap. Yung in-order ko is chicken with, ano nga ulit yung cabbage salad. Tapos may soup na din yun guys. At saka tofu. Ayan. Lahat talaga mauubos ang nakalagay sa plato mo guys. Paano naman kasi ang sarap. <laughs> Di ba? <laughs> Mukha lang akong hindi masaya dyan. Mukha lang di nasasarapan guys. Pero pagod lang talaga kasi ako. Pero actually, napakasarap ng food. Sulit guys. Di ba? Pakimi-kimi lang yan atin nyo. <laughs> Di ba? Tignan nyo naman. Sarap na sarap siya. Oh. Pati na chopstick na hulog. Di ba? Oh. Wala ka talagang sasayangin dito. Pati yung tofu na fresh. Oh my gosh. Napakasarap. Walang lasa, pero mafe-feel mo na fresh siya. <laughs> Mafe-feel mo na fresh siya. Pero yung rice talaga ang pinakasarap. <laughs> Alam mo naman, tayo mga Pilipino, hanap-hanap ang rice. Diba? So, lahat ng meals ko, kailangan may rice dito, guys. Ayan, pagod na pagod talaga ako dyan. So, kaya, nag-shower ako para man ma-refresh, diba?
Ayan. Dinner, tapos lakad-lakad ng konti. Baka may makita kang ano, ewan. <laughs> So, ayan na nga guys. Dinner lang, tapos magre-rest talaga ako mamaya. Hopefully, makakatulog ng maayos. Kasi, nakakapagod talaga maglakad. So, reminders ulit guys. Yung mga nagpaplano na mag-travel, dalhin niyo yung mga important documents, okay? Para iwas offload tayo sa immigration. Mahirap na guys. Nakakaiyak pa, nakakahagard na nga. May iyak ka pa pag ma-offload ka. Diba? Sayang naman guys. So, reminder sa lahat ng may planong mag-travel, mas mainam pa rin dalhin lahat ng documents. Bye guys!